Maghasik na pala dito, ano? Yung iba nga, mataas na pala yung palay sa kabila, oh.
Dito na. Oo. Dito na po tayo sa kabilang barangay po. Pupunta po tayo kay pareng Randy. Magkakapon po. Kaawas po natin sa trabaho. Barangay Masilay po tayo. Kakaliwa po tayo. Ganda ng bulaklak ah.
Tulad yung mga sa may kinuha ng jacket.
Ay, oo. Maganda pala yun, ano, nakaka nakakapal na, no?
Parang poinsettia.
Oo. Barangay Masilay na po ito.
Uy! Mga kapon!
Ay, nakarating din.
Dito na po tayo sa ano, Barangay Mansilay po. Tayo po ay makapon po ng mga bik ni Pareng Andy. Andiyan na po si Pareng Andy. Umuna na po sa atin ay. Ano yan? Yan o. Subscribe na po.
Ay, ano ba yan?
Ano yan?
<laughs> Baka malaglag yan.
Ama! Baka eh!
Inusong na. Baka matalsik ang bata, ha? Sadya bang ito tinutulak yan dyan sa kay dyan, na ugtol-ugtol?
Baka maano, ma... Tapon, hindi.
Ano naman kaaway niyo dun?
God bless you to.
Baka ikay magtalsik di yan.
Ano ini ba yan?
Kaninong anak yan? Kay Maris?
Hmm.
Nini ba yun?
Ayun o. Wala ko ay.
Bless you. Sino nandito? Ne, sino nandito? Nandito? Oo.
Ayan po si Mami, oh, nakakuha ng bunga.
Magngangala ako.
Ito. Ito po ay gamot sa ano, sa mga nababalis po.
Ako'y...
Nilalahok ito. Bunga po ng bunga. Ito po yun. Ang tawag po dito, bunga. Ito po naman ay bunga niya. Ah, bunga ng bunga po. Pagkakadami po, oh. Yan, oh. Yung iba po maliliit. Bakit po ito malalaki, ano?
Ano yun?
Kukuha po tayo.
Pwede ba ito?
Ibang variety po, ano?
Pwede ba ito, dati?
Sa mga balisin po. Oo, si Utoy, lagi nababalis ni Noah.
Kabitan ko na kaya nito sa liig.
Laki.
Dito.
Lagi. Gamot po ito. Yan po, oh. Pagkakadami po, ayan. Yan, taas po. Ito naman po ay pwedeng ipambakod po sa inyong mga lupa, sa boundaryhan po. Pag po kayo makakakuha ng mga pananim po nito, maganda rin po. Yan po, ganito po magiging bakod yan. Pinakabakod po, maganda po. Ganito po ang pananim nito. Yan, ito. Ito. Ay, maganit. Yan, ganito po. Kailangan po kayo magtatanim nito ay tag-ulan po. Tayo po pala mangunguha din ito. Yan oh. Pinampambakod po. Yan oh. Halimbawa po, boundary ito. Pwede nyo po itong ano, itanim. Pero mas maganda po siguro yung ano, yung mga bagong bunga po na nasibol. Mas maliit pa siya. Yung ganito oh. Ay, wala ay. Sa tag-ulan po. Hmm, ganito po yan oh. Oh, dalawa na ito. Oh. Yan, ganito pwede po.
Maganda pala yan.
Pambakod yan, ganito po oh, mangyayari.
Sa alpasan mo ng baka sa loob.
Ha?
Dikit-dikit yung hindi makakabang.
Dapat po isang dangkal lang ang ano, pagitan po. Ganyan po mangyayari pag lumaki na. Maganda po tingnan ganito po oh, ang pagitan sana oh. Wala pang isang dangkal yan oh. Ganyan po. Yan, yan ganda po. Pwede pong alpasan ng ano.
Mga baka po. Kaya lang masisira ang tanim. Yan. Maganda po ito. Buhat na bubuhay po ay bunga.
Bunga ng bunga ng bunga.
Ito ay niluto nung isang araw po ni Utol Anthony. Yung ganito po, yung ubod po nito. Tinatawag po namin flashlight yung ganito. Pag malaki na. Pre! Nasaan na yung mag-asawa? Oy! Nasaan na? Dito na po tayo. Ha?
Bakit?
Bakit ba?
Sasampay ko lang akin.
Nagpapakain ka ba? Yung bahay po ni Kuya Uni, nandun.
Di ba ito Makati, Daddy?
Hindi. Ah, si Kuya Uni. Kuya Uni! Aba, bakit may ano dun? Ay, may ano pala, may bagong lutuan pala yun.
Bisitahin daw muna natin.
Ano Kuya Uni, kumusta na?
Where is your house?
Ha?
Ba naririnig ko ang palakot ni Utoy?
Yan. Bahay po ni Kuya Uni, oh.
Bakit ang iyong mais ay nasa kanlo?
Hawa na po ang bahay ni Kuya Uni, oh.
Hindi man lang kinuha ng abuno dun. Sa pa.
Kuya Uni, magandang hapon. Magandang hapon, ah. Ba, nagbukod ka pala ng ano, lutuan. Ah, si tita po. Tita, magandang hapon po.
Buhay ng... Sarap buhay na Tutoy na yan ang hahangin.
Ano, Kuya Uni, kumusta na? Saan ka nag-operate ngayon?
Na, ano ko gabi, nakapasok.
Ay, puyat. Sabi nag-discard ka daw ng ano, bigas.
Hmm.
Ilan sako?
One, one six ata yun.
Ah, dami.
Inabot na ng alas dos eh.
Ah.
Mag-uwi namin alas dos na.
Ang hapon.
Hmm. Ano ano?
Yan oh, bumili po si Kuya Uni oh.
Hmm.
Pangpatik po, papatalasin natin.
Nga pala ay. Puro oh.
Ating gagrinder po ito.
Mm.
Dali mo bukas.
Mm.
May grinder sa bahay. Para magandang mag ano, patik.
Mm.
Aba si Nene, hello Nene. Bless mo na.
Bilis.
God bless.
Yun.
Yan oh. Yan oh.
Nilinisan ko.
Ating grinderin yan para maganda. Mm. Pampatik ba sa ano?
Di manalakot ng bata.
Halaman.
Hmm, pag ano.
Yan. Magtanim ka ng mga balinghoy. Dito na po tayo.
Uril yung nasa bahay. Ay, ba't kaya?
Kay parang Andy po aring dumalaga. Dagdag inahin po mga FarmVin. Yan. Malaki na po. Yan oh. Tayo mga kapo na.
Nasaan ba?
Buk yung isa.
Alin?
Ayun.
Nasaan na?
Malungkot ata.
Pre, magandang hapon pre. Uy, uy.
Ano nga po? Ha?
Pre, congrats sa
Nakain maigi eh.
katorse madudumi.
bagong mga anak. Ha?
<laughs> katorse madudumi.
Oh, may itlog.
Ayos yan. Itlog bang?
Ayun.
Saan ako yun?
Dito siguro.
Anim pala yan, kala ko lima.
Yan po ang ating kakapunin. Ay, are pala.
Ay, nakain na pala.
Are po ang kakapunin, oh.
Hindi palang maigi.
Ang dami niyang pinapalawig ko yata.
Malalaki na po.
Diba?
Ilan pare lahat ito pare?
katorse pre.
Ay, fourteen.
Hmm.
Namamarihas ang ano.
Hindi siya no.
Yan, congrats pre, congrats.
Hmm.
Ang daming big ay, ni pare.
May blessing ka na uli.
Hmm.
Mm.
Hindi ba rin ba laki oh?
Kaya makakapon po.
Hmm.
Yeah.
Maliit-liit lang yung isa dyan. Eh. Babae ata yun. Ay, babae ka.
May mahina ang katawan dito eh.
Ha?
May, may maliit pa dito. Nasaan na yun?
Meron pa. Eh, baka nandito. Ayun, yun, nakita ko sa ilalim.
Parang ito nga.
Sa kabila.
Payat oh.
Ayun, nasa ilalim. Payat.
Mas payat pa.
Hmm? Hindi yun nakakadidi.
Ay, yung babae pare yun.
Hmm.
Makakabawi yun pagka nakakain ng lahat.
Ano payat lalo? Tignan mo.
Hmm.
Hmm. Mahina ang katawan.
Ay, yan ay talo sa didi. Pag yan nakain na ng malakas, ay di yan ay hindi naman.
Nakain na ba lahat pare?
Nasa ano sa inahin eh. Hindi aray pag
Ah, tara, kakapunin natin pare.
Hindi, yan ay lagi mo lalagyan.
May pasuyo.
Tigka ko.
Oo.
Ay, huli pare.
Hugas eh. Ikaw pa, ikaw, Totoy, mapatuli ka? Ayaw ko daw. Magaling si Tito Alvin magtuli. Ayan ang ano, surgeon. <laughs> Mag-oopera. <laughs>
Ang dami mga kinapon ngayong araw na ito.
Hmm.
Hindi na.
Iyan mo, hindi ko na baga nabilang. Yung nakita ko nung isang araw, nagkakapon, ano, pagkakalabas ng itlog, hinihila na lang.
Kamay.
O, dali, daliri mo.
Hinihila daw.
Ba't parang laki ng butas mo, dati? Malalaki.
Hindi.
Hmm. Ba't hindi na-irit yan? Nawala na yata yung namalay. <laughs> Hindi na nagalaw. <laughs> Ayun pala.
Mm, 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 mm.
Last na yan.
Huli na po.
Humita po dyan at ini mahalaga sa akin.
Ano ba yun?
<laughs>
Secret. Karne, gusto mo? Piprito mo?
Ah.
<laughs>
Sige dyan.
Ano yan? Masarap yung inihaw. Yung magmumukbang, ano, bigay mo kaya sa magmumukbang.
Uboy tapang. Dali ah.
Tutuhugin, ano, tapos ihaw-ihaw.
Hmm.
Pare, baka meron pa.
Ha? Yeah, tinignan ko kanina.
Nakain na, oh.
Wala na.
Nakain na. Laki na rin isang babaeng ari, oh. May klila ang laki.
Ano si Payatan, wala.
Baka doon tayo antayin sa labas.
Gawa nung ano po? Gawa nung Rodila, yung isa. Dadalhin daw dito. Ba't?
Ay, katat mo?
Hindi, nakasalubong ko ah.
Ang takaw na pala, ah.
Ha?
Nakain na, oh.
Kanina ko lang magang inumpisahan yan.
Ha?
Hmm.
Huwag mo lang kadamihan ng ano at nangakalat lang, oh, sayang.
Nakakain? Pare, pasuyo nga tabi pare.
Maigi pang yung utik-utik
Ha?
Pasuyo daw.
na lang ang lagay.
Tubig din. Pre, kami uwi na.
Ha, pre.
Oh, sige.
Batch na kami. Mm.
Salamat ulit sa pagkapo.
Oh.
Hindi ako marunong eh.
Pare, congrats ha.
<laughs> Takot ka lang.
Sa inyong dalawa.
Takot ako yata.
Congrats kay Panayatan pala. Ganon din ang ano,
Oo.
Hmm.
may bike din. Ilan yung kanya?
Oo. Dudusin yata yun?
Ah, dudusin na.
Hmm.
Hmm.
Pero okay tayo.
Malapit na yata yung ano niya, yung dumalaga niya.
Oo.
Mga anak na rin ano.
Parang pito.
Ayan na.
Ganda yun ano. Ay, pare si Panayatan oh.
Speaking speaking of the has ano ah uh, handsome dumadating.
Ha?
<laughs>
Wala ang bagay yung ano, hinihintay mo.
Nasaan pare?
Yari na agad.
Oo, oh, nasaan na?
Ano?
Ah, nandun pala ang gamit.
Ano pala eh.
Pre, congrats pare.
Kala ko mapunta pa kami sa inyo eh.
Congrats din. Ay, hindi na po natin bibidyohin.
May mga masisipag.
Nandun na po sa kanila. Yung kanilang, <laughs> nasa kanila nga ano.
Ang masisipag.
Pare, nasa inyo nga yung baboy ano niya ano.
Ay. Oo.
Alam nasa inyo.
Pare.
<laughs> Alam nasa inyo. Eh di siyempre nasa kanila.
Ibig sabihin hindi ka bukas papasok.
Hindi pa kami tapos eh.
Ah, ay, Lunes naman.
No. Tapos na. Yung bukas na kami.
Ah.
Lunes eh, yung gangawit.
Ay, ay bukas mga ngawit sa Lunes ah.
Mm.
Ah, palubog na po ang araw. Oh. Ganda ano.
Mm. Ganda ng pasdak ko. Ayun. Babae.
Ayun. Ano, uwi na po tayo mga FarmVin. Tapos na po. Yung kapunin. Ating sinaglit lang po. Gawa ng si parang Andy po eh, ano. Hindi pa masyadong marunong.
Ninenervyos. Takot.
Ayos lang naman po yun. Konting oras lang naman tayo naabala.
Takot siya ano.
Oo. Maganda pala yung bakod niya. Eh.
Ganda nga yan. Halimbawa may baka kang aalagaan sa loob.
Ay, baka. Oh, may bakod.
Tapos may gate. Na.
Hmm.
Mga asyenda ba? Yeah. Ganyan ang bakod oh. Kambing. Ah.
Ah, hindi pwede dyan. Masa, maanong ulo dyan, mga singit.
Masingit yun.
Hmm. Ito ko. Singitan ng ulo.
Mm.
Oh.
Mm.
Delikado. Ah, basic lalo ang basic.
Ang ganda ano. Ganda pambakod.
Ito maganda. Walang suot. Yan, mga ganito.
Yan, mga ganyan dapat kalimit.
Ganda. Malimit. Halos walang pag-itan.
Ayan, ang daming ano, pananim.